Tuhong Philippine Statistics Authority naman, inendorso na sa Office of the Solicitor General ang mga dokumento ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo upang ipakansela na etong birth certificate ng naturang alkalde. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Inendorso na ng Philippine Statistics Authority sa Office of the Solicitor General ang mga dokumento ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo upang ipakansela ang Certificate of Live Birth nito. Ito ang kinumpirma ni Engineer Mariza Grande ng PSA sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ayon kay Engineer Grande, ipinasa nila sa OSG ang mga dokumento ng suspendidong alkalde dahil silang may kapangyarihan na magpakansela ng birth certificate. Bukod kay Guo, kabilang din ang kapatid nito na si Sheila Leal ang pinakakansela ng birth certificate.
We already endorsed to the Office of the Solicitor General for the cancellation of the COLB. Yeah, because ang PSA naman has no power to automatically cancel pag nakita natin na may irregular process doon sa registration.
So endorsed to Solgen na yung cancellation nitong, what was the term you used? Acronym?
Cancellation of the Certificate of Live Birth.
Okay.
Samantala, tinanong naman ni Senadora Risa Hontiveros ang implikasyon kung kanselado ang Certificate of Live Birth ni Guo. Tugon dito ni Grande.
Technically, madam, naka-float yung kanyang identity because of he is an official of the government and yung pagiging Filipino citizenship is being in question.
Bukod dito, sinabi ni Grande na may mga kaso na gumugulong ang investigasyon na may kaugnayan sa pandaraya ng mga dokumento. Gayunpaman, tinitiyak ng PSA na sila'y patuloy na nagsisiyasat kung mayroong sindikato sa gitna na rin ng kinaharap ng suspendidong alkalde na si Alice Guo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!